Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, twenty-six ng Setyembre, ipinagdiriwang natin si San Cosme at San Damian. Kamusta? Si San Cosme at San Damian, na kilala rin bilang mga Santos Cosmas at Damian, ay magkapatid na kambal na mula sa Arabia at mga kilalang doktor noong ikatlong siglo. Kilala rin sila sa kanilang malalim na pananampalatayang Kristiyano. Sila ay pinaparangalan sa Simbahang Katoliko, Simbahang Ortodokso, at iba pang tradisyon ng Kristyanismo dahil sa kanilang debosyon sa Diyos, ang kanilang kakayahan sa panggagamot, at sa kanilang sa pagmamalasakit sa mga may sakit. Ang kasaysayan si San Cosme at San Damian ay batay sa mga sinaunang tradisyon at hagiographic na mga kwento. Lumaki sina Cosme at Damian sa Arabia at nagkaroon ng mahusay na edukasyon sa medisina. Pagkatapos ng kanilang pag-aaral, sinimulan nilang magpraktis bilang mga doktor at nagbibigay ng kanilang serbisyo ng libre sa mga mahihirap at nangangailangan. Naging bantog sila dahil sa kanilang pambihirang kakayahan at sa mga milagrosong paggaling na kanilang isinagawa. Dahil sa kanilang kabutihang loob bilang mga manggagamot, mabilis na kumalat ang kanilang reputasyon na nagdala ng atensyon mula sa mga lokal na autoridad. Sa panahon ng pag-uusig ng emperador na si Diocletian, sina Cosme at Damian ay naaresto dahil sa kanilang pananampalatayang Kristiyano. Sila ay pinarusahan ngunit tumangging talikuran ang kanilang paniniwala. Sa huli, sila ay pinatay sa pamamagitan ng pagpapako sa krus, pagkulata at pagputol ng kanilang mga ulo noong taong three hundred three. Ang tradisyong Kristiyano ay kumikilala sa kanila bilang mga martir ng pananampalataya at halimbawa ng pagmamalasakit at pag-aalay sa kapwa. Sila rin ay pinaparangalan dahil sa mga milagrosong paggaling na iniuugnay sa kanila kahit pagkatapos ng kanilang kamatayan. Narito ang isang panalangin para kay San Cosme at San Damian. Amang Makalangit, nagpapasalamat kami sa iyo para kina San Cosme at San Damian, mga doktor at martir, na nag-alay ang kanilang mga kakayahan sa panggagamot ng may pagmamahal at malasakit sa mga naghihirap. Naway ang kanilang halimbawa ng walang pag-iimbot na pagmamahal ay magbigay inspirasyon sa amin upang paglingkuran ang aming mga kapatid na nangangailangan. Naway sundan namin ang kanilang halimbawa. Ipinapahayag ang iyong pagmamahal sa pamamagitan ng aming mga gawa at salita. Sa pamamagitan ni Hesukristo na aming Panginoon, na nabubuhay at naghahari kasama mo sa pagkakaisa ng Espiritu Santo, isang Diyos, ngayon at magpakailanman. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.